Sa unang tingin, parang ordinaryong kalye lang. Pero pag lumapit ka, mapapansin mong may mga taong nakatayo, pero tulog, gumagalaw, pero parang wala sa sarili. Parang eksena sa horror movie. Pero ito, hindi pelikula. Ito ang Kensington, Philadelphia, ang tinatawag ngayon na Zombie City ng Amerika. Maraming nagtataka, anong klaseng droga ang kayang gawin ganito ang tao? Paano naging impyerno ang isang komunidad sa gitna ng isang makabagong bansa? Sa video na ito, sasamahan mo ako alamin ang lihim sa likod ng Zombie City, ang pinakamapanganib na droga sa buong mundo na tinatawag nilang tranq. Ang tranq ay kombinasyon ng dalawang sangkap, fentanyl, isang napakalakas na opioid, at xylazine, isang gamot para sa hayop. Ginagamit dapat ito sa kabayo at baka, pero ngayon, ini-inject ng tao sa sarili. Kapag pinagsama mo yan, nagiging parang slow motion ang katawan. Nawawala ang pakiramdam at unti-unting nawawasak ang laman sa loob. Tinatawag itong zombie drug kasi literal nitong ginagawang parang patay ang buhay na tao. Ang mga sugat na minsan maliit lang, nagiging malalaking butas. Ang laman, nabubulok habang buhay pa. Hindi ito nalulunasan ng Narcan, ang karaniwang gamot sa overdose. Dahil ang sangkap nito, hindi lang para sa utak, kundi para mismo sa laman. Dito sa Kensington, parang wala nang umaga, araw at gabi, nakahandusay sa kalsada ang mga tao. Yung iba, parang tulog nang nakatayo. Yung iba naglalakad ng walang direksyon. Sa bawat sulok may syringe. Sa bawat dingding may kwento ng pagkasira. Pero sa likod ng mga katawang parang zombie, may mga taong dating may pangarap, mga anak, mga magulang, mga taong naligaw lang. Marami sa kanila gusto nang magbago, pero walang tulong, walang programa, at madalas walang nakikinig. Hindi lang ito problema ng isang lugar mula Philadelphia. Kumalat na ang tranq sa halos buong Amerika.
48 states na raw ang apektado. Ibig sabihin,
sa bawat lungsod may mga kaluluwang unti-unting kinakain ng bisyo at kalungkutan.
Ang trunk ay hindi lang droga. Simbolo ito ng desperasyon at pagkakalimot. Kapag tinalikuran ng lipunan ang mga pinakamahina, ganito ang nagiging resulta. Ang mga taong tinatawag nating zombie, minsan sila rin yung mga taong walang nakinig, walang nagmalasakit. Ang mga larawang ito ay totoo. Mga buhay na unti-unting naglalaho sa harap ng mundo. Pero kung may natutunan ka ngayon, huwag mong hayaang matapos dito. I-share mo ang video na to para mas maraming makaalam. Ako si Nilo at ito ang kwento ng Zombie City, ang lugar kung saan ang bangungot ay totoo.